Hi! Good morning once again. So naa na pud mi diri sa Bulawis Resort. Once again, balik na pud mi, guys. Kay ganahan og kaligo ang akong mga kids. Kay wala sila natagbaw adtong miagi. Diri ra ata agi oh. Diri ra ta agi. Ali, ari kilid. So diri na pud mi maligo. Mingaw kaayo karon oh. Walay mga people. Hinay, hinay. Hinay, hinay. Kay mas slide. Ah. Hinay lagi. So naa day kuan karon, hala, kasal? Kasal, di ba? Naay buffet. So diri mi, guys. Igo ra mi maligo, di na mi mag cottage cottage. Dito mi before oh. Karon kay wala man sila natagbaw sa ilang ligo-ligo. So balik na pud mi diri, guys. Dili na mi mag-cottage, dili ra namo ibutang among mga paraphernalias.
Tugnaw? Tugnaw?
Hoy, dili ra ba mo diretso? Dapat mag-shower pa.
Ayaw na, te. Ayaw na. Kay tugnaw.
Nawa akong mga kidos oh. Wala, mga itom gyud ta ni ron. Ang mga slipper akong kwaon ha. Oh. Dili mag-open ang mouth ha. Kay naay kuan. Dili mag-open ang mouth maligo ha kay masudlan ang mouth. Wow, nindot kayo ang swimming pool, sulong-sulo. Hey, what's up, guys? So maligo sa mi, guys. So maligo sa mi diri kay nindot kay ang view diri, guys. Oh, oh kamera diri oh. See? So dito mi nag-party last week or last Sunday. Oh, Sunday, Sunday lagi. Na mi nag-party last Sunday, 29, December 29. So karon is January 1. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. So short vlog karong adlaw. First vlog in January 2025. So mao ni ang pool sa mga kids. <laughs> Mabaw ra siya, guys. Taman ra siya sa hawak. Ang didto na ilalom dito for adults, 6 feet or 5 feet. Picture, picture. Picture, picture. Wala man nabasa inyong ulo. Sige, sige. Sige daw. Garaon kayo oh. Na. <laughs> Ayaw yun buihian ng kuan ha. Salbabida. <laughs> Grabe, dili mahadlok og tubig oh.
Picture mi ba?
Okay, 1, 2, 3. <laughs> Jump! Bandot! <laughs> Nindot kay among kaligo diri, lingaw kaayo. Only me, only us di ay. So punta tayo dito, guys, sa medyo malalim. So, dire guys, dire na portion medyo lalom siya, guys. Tama na siya sa akuang dughan. Dito, tama sa hawak. So mo ni ilahang full safety rules. So diri sa Bulawis Resort. So ginabutang diha nga no drink, no food, no smoking, no littering, don't shout, no pets, no diving, don't run, don't swim alone, no rough play, no peeing in the pool. Watch your children. Shower before pool, use slippers, use cap and goggles, use swimsuit, use restrooms, children only with parents, be careful the camera. So, mao na ilang safety rules diri, mga guys. And look at my kid.
He's running. <laughs> Lawom ni siya dire, lawom. Ay.
No, mag-shower ko daan, tugnaw ko.
Hmm?
O mag-shower ko daan, tugnaw ko. Di ako ganahan maligo.
No, mabaw na dire ah.
Mabaw?
Oh, yes, dire ang mabaw.
Wow.
Oh. Oh. Hey guys, so manami kaligo, guys, oh. Oh, gwapuha kay sa ilang view diri eh. Silahang pwede mo diha mag check in. Mag sana overnight, no? Pwede diha mo check in. Go. Akong igagaw. Ora akong igagaw, guys. So guys, same as usual sa akong last vlog. So mag-outro na po ko, guys, kay short vlog raman ni, guys. So ako lang ipakita niyo yung view niya. Oh, wapo yung view niya oh. Wapo yung view niya oh. So pwede mo mag-check-in dira, guys, oh, sa gustong mag-check-in diri sa Bulawis Resort. Pwede kay diha oh. Family. Yan. So ang entrance dito, guys, sa mga adult is 30 pesos. And sa mga bata naman ay 15 pesos. Alright. So pagawas na mi diri, guys. So gawas na mi. And we're going home. So dool ra man kay ning Bulawis diri sa mga guys. Kay naa ra man ni sa among barangay located. So daghang salamat sa mga nagtanaw sa atong short vlog karong adlaw. And this is my first vlog for this year, January 1, 2025. So daghang salamat once again, mga guys. This is LmarkzPh signing off. Bye-bye.